Ikalabing-anim na kabanata Itinatagubiling ko sa inyo ang ating kapatid na si Febe, na isang tagapaglingkod ng iglesia sa Sincrea. Tanggapin niyo siya alang-alang sa Panginoon, gaya ng nararapat nating gawin bilang magkakapatid. Tulungan niyo siya sa anumang pangangailangan niya, sapagkat marami siyang natulungan. Kasama nako. Na Ikumusta ninyo ako kina Priscilla at Aquila na mga kamanggagawa ko kay Kristo Yesus. Itinaya nila ang kanilang sarili sa panganib upang iligtas ang aking buhay. At hindi lamang ako ang nagpapasalamat sa kanila, kundi pati lahat ng iglesia ng mga hintil. Ikumusta rin ninyo ako sa iglesia ang nagtitipon sa kanilang bahay. Ipaabot din ninyo ang aking pagungumusta sa mahal kong kaibigan na si Epineto, na siyang unang nanalig kay Kristo doon sa Asya. Ikumusta ninyo ako kay Maria na nagpakahirap sa paglilingkod para sa inyo. Ikumusta ninyo ako sa mga kababayan kong sina Andronico at Hunya na nakasama ko sa bilangguan. Sila'y kilala ng mga apostol at naunang naging kristyano kaysa sa akin. Ikumusta ninyo ako kay Ampliato na aking minamahal sa Panginoon. Ipakibati ninyo ako kay Urbano, nakamanggagawa natin kay Kristo. At ang mahal kong kaibigang si Estakis. Ikumusta din ninyo ako kay Apeles na subok ang katapatan kay Kristo. Gayun din sa pamilya ni Aristobulo, sa kababayan kong si Herodion, at sa mga kapatid sa Panginoon sa sambahaya ni Narciso. Ikumusta ninyo ako kina Trifena at Trifosa, na mga lingkod ng Panginoon. Gayun din sa mahal kong kaibigang si Persida na naglingkod na mabuti sa Panginoon. Ibati ninyo ako kay Rufo na magiting na lingkod ng Panginoon at sa kanyang ina na para ko na ina. Ikumusta rin ninyo ako kina Asincrito, Fligonte, Hermes, Patrobas, Hermas at sa mga kapatid na kasama nila. Ibati ninyo ako kina Filologo, Julia, Nereo at sa kanyang kapatid na babae gayon din kay Olimpas at sa lahat ng kapatid na kasama nila. Magbati ang kayo bilang magkakapatid. Binabati kayo ng lahat ng mga Iglesia ni Kristo. Nakikiusap ako sa inyo, mga kapatid. Mag-ingat kayo sa mga lumilikha ng pagkakampi-kampi at nagiging sanghi ng pagtalikod sa mga aral na tinanggap ninyo. Iwasan ninyo sila ang mga taong gayon ay hindi kay Kristong Panginoon natin naglilingkod, kundi sa kanilang pansariling hangarin. Inililigaw nila ang mga may mahinang pag-iisip sa pamamagitan ng kanilang magaganda at matatamis na pangungusap. Kahit na balitang balita ang inyong pagkamasunurin kay Kristo, bagay na ikinagagalak ko. Ibig kong maging matalino kayo tungkol sa mga bagay na mabuti. At walang malay naman sa masama. Ang Diyos ang bukal ng kapayapaan. Malapit na niyang ipalupig sa inyo si Satanas. Pagpalaing kayo ng ating Panginoong Jesus, Binabati kayo ni Timoteo na aking kamanggagawa. Gayon din ang mga kababayan kong sina Lucio, Hason, at Sosipatro. Akong si Tersio, na tagasulat ng liham na ito, ay bumabati rin sa inyo sa pangalan ng Panginoon. Kinukumusta kayo ni Gayo na tinutuluyang ko. Sa bahay niya nagtitipo ng buong iglesia. Kinukumusta rin kayo ni Erasto na ingat yaman ng lunson at ng ating kapatid na si Kwarto. Purihin ang Diyos na makapagpapatibay sa inyo sa pamamagitan ng magandang balita tungkol kay Heso Kristo na ipinapangaral ko. Ang magandang balitang yan ay isang hiwagang nalihim sa loob ng mahabang panahon. At sa utos ng walang hanggang Diyos ay nahayag ngayon sa lahat ng bansa sa pamamagitan ng mga sinulat ng mga propeta upang ang lahat ay magpasakop kay Kristo. Naway papurihan magpakailanman ng Diyos na tanging marunong sa lahat sa pamamagitan ng Yesu Kristo. Amen.